Magandang araw po. Ngayon naman nandito tayo sa likod ng bahay. Ito po'y katatapos lang i-mower or linisan. Pero itong part na ito, nauna pong i-mower kaya medyo madamo na. Pero bago po magpasko, ulitin itong linisan. Tara, pasyalan natin. Tingnan natin ang mga tanim kung may mga improvement. Kasama natin si Caviteño Farmer. Ayun, at nagtatanggal siya ng mga tuyong saging, tuyong dahon ng saging. Ayan po. Yan. Tuwing umaga, yan po ang aming libangan. Hindi natatapos sa paglilinis. Yan, inaalis lahat ng mga tuyong dahon para magandang tingnan. Yan. Ito po yung ating mga tanim. Malaki ang nilaki. Kahit po yung mga sweet guyabano. At ito pong mangga natin ay malaki ang nilaki. Ayan po. Pati yung mga tanim na niyog, nagsipaglakihan. Dati po kasi, pag magbablog ako, madaling umikot dito dahil maliliit pa ang puno. Ngayon po ay naglakihan na, katulad ng abukadong ito, nung dumating kami, ito po ay buto na tinanim. Ngayon po ay malaki na. Kakatuwa pong tingnan at naglalakihan na. Ito po ay dalawang puno magkatabi. Ito po. Oh. Yan. Dating buto, hindi na po ako nagpunla. Nirekta na po yan sa lupa yung buto ng avocado. Tingnan nyo po at malalaki na. Yan. Ito po yung ating kaimito. Yan. Grafting din po yan. Ayan yung ating mga guyabano. Ito yung ating grafting na chico. Ayan po. Yan po ay katatanim lang last year. Ayan, oh, hindi pa masyadong malaki. Ayan, ayun si Caviteño Farmer. Ito naman po ay funkan pero kinain ang dahon ng insekto. Yan din po ay grafting.
Sa part na to, madaming rin pong rambutan. Nandito yung ating mga tanim ng mga bago rambutan, pero nagsipagbungahan na rin. Ayan. Ito po yan. Oh, ito po ay lansones. Ayan. 1 year na puno ng lansones. Mabilis din pong lumaki ang lansones. Ayan po yung ating mga rambutan. Ayun pa po yung isa. At doon, sa ilayang yon. Ito po. Ito po hindi ko pa na, ito po hindi kasama nung naunang ibinidyo ko na taniman sa ilaya. Dahil ito po ay sa kanluran ng bahay. Ito po. Yan. Ayan po ang ating mga rambutan. Natuwa po ako magtanim na magtanim. Kami ni Caviteño Farmer dahil siya po ang tagahukay. Dahil mahirap din po maghukay. Hindi po siya pwedeng magtanim dahil magkakaroon ng lupa ang kamay niya. Mandudumi ang kanyang panghukay na kwatchoy or asarol. Ayan po ang ating rambutan. Oy, mag-hi ka naman sa mga viewers and subscriber. O, magandang umaga raw po. Busy-busy siya. Kasi po mamaya maghahatid naman siya ng estudyante. At meron siyang mock board exam. Yung aming isang estudyante. Ayan po ay sweet guyabano. Bumubunga na rin po to. Nakuha na rin natin. At yan po ay, ito po yung mga guyabanong galing sa Magallanes Agriculture. Yan po ay 20. Totoo nga pong sweet guyabano. Ito po yung ating isang lansones. Sabi ko nga sa inyo, tayo nagtanim na nagtanim ng iba't ibang uri ng prutas. Ito naman yung malalaki kong bayabas. Sa ilalim nagtanim tayo ng suhang Davao. Tapos ito po yung ating grafting na fico. Ayan po. Ayan, mga sweet guyabano. Kasi yung side na doon po, yun ay tagilid. Ayan po.
Nakakatuwang. Ito po ay malang araw pa lang kamamawar. Nauna po yung medyo dinaanan natin dahil yun po eh lagi niyang minamawer, kailangan unahin dahil tabi ng bahay. Mahirap po kasi lumago ang damo doon, baka ahasin. Ito naman po yung ating rambutan na naharvestan na. Ayan po ay kutkutin at yan po ay sweet rambutan. Ito po. Yan, rambutan na naman. Dahil sabi ko nga sa inyo, marami tayong puno ng rambutan. Ayan po ay avocado. Yan, mga buto lang po yan nung kami dumating na nilubog ni Caviteño Farmer. Yan po eh. Walang ginawa kundi magtanim na magtanim. Dahil ito nga po eh, walang katanim-tanim. Hindi po namin namalayan na napuno yung taniman namin. Ang tanging magkasama po sa araw-araw ay kaming dalawang mag-asawa dahil hindi na po kami kumuha ng magtatanim dahil yung ibabayad po namin ay ibibili na lang namin ng grafting. Ayan po ay avocado. At itong isang ito naman po ay rambutan. Yan. Nasa unahan pong yon ay sweet guyabano, langka. Yan. Guyabano. Ito po. Oh. Yan, guyabano. Yung pong pababang yon, yan ay puno rin ng tanim pero hindi pa malinis dahil nga po si Caviteño Farmers lang ang naglilinis. Yan, siya po lang ang nagmamawer. Itong side na to kahit tagilid, napapadaanan din ng mower yung hindi masyadong tagilid. Ayan po, dito po ay may puno rin ng paminta. Sa susunod po ipakikita ko sa inyo yung tagilid na yan once na nalinisan na. Kaya nga po si Caviteño Farmer ay masyadong busy-busy. Dahil hindi lang po nga ito ang aming pinagkabalahan. Ayan po ang langka. Yan po ay nagsisipagbungahan na at rambutan. Ito po ay rambutan na naman. Ipakikita ko po sa inyo. Ito. Ayan siya. Oh. Ayan. Nagtatanggal ng mga tuyon dahon. Ito po ay rambutan. Yung mga pinakikita ko sa inyo rambutan yan ay nagbungahan na. Nakakatuwa lang pong pasyalan or puntahan sa dahilang Dati ito'y walang katanim-tanim, nagubat na gubat nga po. Ito na siya. Ito pong langkang ito na ipakikita ko sa inyo. Ito binili namin grafting. Sinaba, sabi nung binilhan namin, walang gaano dagta. Totoo nga po. Sinaba, ang bunga niya kasi naharvestan na natin to. Tapos walang gaanong dagta po yung langka. Matamis ang bunga po niyan. Kahit sabihin nyo maliit pa lang, ay nakuha na namin ng bunga. Ito po'y grafting. Yan. Dito po tayo sa papunta doon sa may kawayan. Ayan po. May mga sabado po dito. Yan. Kahit paano naman po, doon sa part ng Ilaya, tayo nagtatanggal-tanggal na ng saba pero hindi rin po maubos dahil siya po ay sumusuloy. Pero hindi na po tulad ng dati na masyadong madami kasi nga po ay inaalis na natin. Ito'y avocado. Yan. Sweet guyabano. Nagpapalit siya ng dahon dahil nung pagka bagyuhan. Yan po, nalagas ang dahon. Ito po yung ating isang balingbing na kahit nga po tayo ay bising-busy, nakapagtanim pa rin tayo ng balingbing. Sabi ko nga sa inyo, tatlong puno ng balingbing doon sa ilayo ng bahay at dito sa kaluran ay dalawang puno ng balingbing. Maganda po ang variety nito. Kinuha ko ito sa kapatid ko. Malalaking balingbing. Yan po eh. Matamis, kaya nagtanim ako baka sakaling magustuhan ng mga anak ko. Yan. Sweet guyabano. Ito po yung mga nakuha namin sa Magallanes Agriculture. Yan. Ito po mga sunod-sunod na to. Yan po doon namin kinuha. Yan po. Katulad ng langkang ito, sabi ko sa inyo, kahit maliit pa ay bumubunga na. Yan ang katunayan na meron na siyang bunga. Sinako ni Caviteño Farmers para hindi mano ng insekto, matusok. Kasi once na natusok po, yun po ay nabubulok. Ayan po. Nakasako para hindi matusok ng insekto. Ito pong langkang ito ay sinaba. Nakuha na rin po namin ng bunga last year. Yan po ay kinuha namin doon sa harap ng bahay namin. Malalaking sinaba. Yan po.
Mga sweet guyabano po dito dahil dito namin nilagay yung nakuha naming sweet guyabano sa Magallanes Agriculture. Pero may mga tanim din kami langka at nilagyan din natin ng mangga na grafting. Ayan po, oh. Ayan. May grafting ditong mangga. Ito po, oh. Sumusuloy. Meron din ditong avocado. Ayan. Mangga. Ayan po yung kawayan. Yan. Yan po ay patagilid na. Meron din pong avocado doon na tanim sa malapit sa kawayan. Meron ding niyog, avocado, o langka. Patagilid na po yan. Ito naman po, ay medyo malabo dahil buwan ng araw. Ito naman po ay rambutan. Nagtanim din tayo dito ng rambutan. Yan, rambutan po yan. Niyog. At ito po yung ating medyo lumaki. Kala ko eh hindi lalaki at mamamatay. Ito po yung ating balingbing dito sa tagilid. Ayan po. Ito patag pa, pero yun po ang patagilid. Yun nga po ay lilinisan. May mga paminta, durian, grafting na mangga, lansones at rambutan po dyan sa pababa. Meron din pong guyabano, langka, avocado. Yan po ipuno na rin ng tanim. May mga tanim din po yang mga latundan. Meron din pong pailan-ilan na saba. Kasi inalis nga po natin ang saba dahil mabilis pong mahulog ang saba. Ayan po itagilid. Pero sa side na ito po, yan. May mga saba. Tapos sa side doon po, yun po ay may mga tanim din sa tabi ng ilat na mga grafting at hindi grafting. Ayan po. Ito po, oh. Ito po ay rambutan. Mga nagsipagbungahan na po yan, pero hindi pa ganun karami. Mabilis pong bumunga ang isang rambutan kahit isang taong tanim ay napagbunga na po natin. Ito po pa po ang isang rambutan. Yan.
Sa isang katulad po namin na nagtatanim, makita mo lang na malaki na yung iyong mga tanim, eh talagang masaya na yung pakiramdam mo na napalago mo, lalo-lalo na po pag bumubunga na ang iyong mga tanim. Dun sa part na pong ibabang yon, may tanim tayong kadyos, yun po ay pahuli. Ayan po. Yan si Caviteño Farmers na wala nang tigil. Tuwing umaga hanggang alas 9, ikot lang siya ng ikot. Dahil kaya pa naman po ang katawan, hindi pa natin kailangan kumuha ng katiwala or maglilinis ng ating taniman. Hanggang kaya po ang katawan, tayo na po yung magme-maintenance. Pero pag yung sa tingin natin na hindi na natin kakayanin, kukuha na lang tayo ng magmamawer. At tayo naman po ay may gamit. Yan. Nandun siya na talagang walang tigil ng kalilinis. Yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na likod ng bahay. Medyo malawak din po ito na tinaniman namin. Ito po yung nadatna namin na ang tanim lang dito ay niyog. So talagang lahat po ng tanim dito ay bago. Ibig sabihin, kami na lahat po ang nagtanim. Ito po mga saging na to, kahit sabihin mo saba, malaking buhatin, si Caviteño Farmer lang po ang nagtanim. Pero dito sa mga punong ito, katuwang na niya akong nagtatanim. Siya naghuhukay at ako ang naglulubog. Bago ko ilubog yung isang pananim, nilalagyan ko muna siya ng abono or fertilizer. Pinaupo ko po yan sa abono. Yan. Natutuwa lang po akong ikutan at ipakita sa inyo kung gaano na ito lumaki o na-improve. Yan. Ito po ang tanging naging libangan namin simula umuwi kami. At naglalakihan na po. Sa susunod naman maintenance na lang po ang gagawin natin dito. At ang mga bata po hindi natin namalayan nung pandemic. Kung kami ay marami natanim, sila po ay malapit na ring makaraos. Ibig sabihin, hindi natin namalayan talagang gagraduate na rin ng college. So, kung siya may mag-aaral pa uli, kahit paano po ay nakaraos na ng isang kolehiyo. Yun. Yun lang po ang mai-share ko sa inyo ngayong araw na ito. Ito na yung aming pinaghirapan or mga tanim. Ayan po yung kanyang mga tanim na saba. Ayan. Kaya sabi ko sa inyo, hindi tayo maubusan ng saba. At tayo po ay nakakapag-share pa sa iba, sa mga pumupunta dito sa amin. Ang tanging nabibigyan po namin yung mga pumupunta dito sa amin at humihingi. Or hindi man humingi ay dumadalaw dito sa bahay namin. Bihira po kami magdala at magbigay sa iba kung hindi pupunta dito sa amin dahil kami nga po ay busy busy. Yan. Meron tayong mangga dito. Malaki na yung mangga. At sa part na to, meron din tayong tanim na kasoy. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Katatanim lang po ito ngayong June. Yan po yung tinanim nating buto. O, nakabuhay tayo. At ito pa po yung isa. Bali, tatlo po yan. Isa nando sa may tagilid. Ipakita ko sa inyo. Malaki na rin po. From buto, eto na siya, yung kasoy na ito. Ayan. Di ho ba't from buto na inilubog dyan, ayan na siya. Nagaan na lang siya ng fertilizer at linis. Ayan. Shinare ko lang po sa inyo itong aming taniman sa likod ng bahay at ipinakita ko sa inyo kung gaano nakalaki ang nilaki ng mga tanim. Ayan. Sana po ay magustuhan nyo ang aming pag-update sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa channel ni Caviteño Farmer. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscribers. Salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo at pagpapalipad sa channel namin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.